Ang gusali ay matanda na. Ito ay may mga kuwento, maraming kuwento, ngunit ang Apartment 6C ang may pinakamadilim. Ito ay bakante sa loob ng maraming taon. Walang gustong tumira doon. Ang pinto ay laging nakasara, may mga marka sa sahig, parang mga kalmot, tila ba may gustong kumawala. Ang mga bintana ay palaging natatakpan ng makapal na kurtina. Kahit sa araw, madilim sa loob, parang mayroong nagmamasid, o mayroong binabantayan, walang naglakas loob na alamin. May mga bulong tungkol sa Apartment 6C. Mga kwento ng mga nawawalang tao, mga tenant na bigla na lang nawala, ang kanilang mga gamit ay naiwan, ngunit sila ay wala na. Ang ilan ay nagsasabi na sila ay tumakas, ngunit ang iba ay hindi kumbinsido, may mali sa Apartment 6C. Ang mga kapitbahay ay natatakot, hindi sila nagsasalita tungkol sa Apartment 6C. Hindi nila gustong malaman kung ano ang nasa loob. Ang katahimikan ay nakakabingi. Ang takot ay nasa lahat ng dako. Isang araw, may isang bagong tenant ang lumipat sa Apartment 6C. Siya ay isang binata. Mukhang hindi niya alam ang mga kwento. O baka naman hindi siya natatakot. Binuksan niya ang pinto at pumasok sa loob. Ang mga kapitbahay ay nanood sa kanilang mga bintana, nag-aalala, at naghihintay. Ang pangalan niya ay Alex. Siya ay isang estudyante, naghahanap ng murang apartment. Hindi niya pinansin ang mga babala, hindi siya naniwala sa mga kwento. Siya ay magiging iba, o kaya niya. Nung una, maayos naman ang lahat. Si Alex ay tahimik na namumuhay sa Apartment 6C. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo, may napansin ang mga kapitbahay. Isang kakaibang amoy ang nagmumula sa apartment. Ito ay matamis, nakasusuka, at hindi ito nawawala. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang mag-alala. Hindi nila nakikita si Alex. Ang amoy ay palala ng palala. Mayroong mali. Kailangan nilang gumawa ng isang bagay. Ngunit ano? Section 5, Ang Natagpuang Diary. Isang araw, may nakitang diary ang mga kapitbahay sa basurahan malapit sa Apartment 6C. Ito ay kay Alex. Binasa nila ito. Ang mga unang entry ay normal, ngunit habang tumatagal, nagiging kakaiba na ito. Sinusulat ni Alex ang tungkol sa mga bangungot, tungkol sa isang babaeng nakaputi, at tungkol sa isang amoy na hindi niya maalis sa kanyang ilong. Ang huling entry ay ang pinakanakatakot. Siya ay nandito, ang isinulat ni Alex. Alam kong nandito siya, hindi ako makahinga. Ang amoy ay napakalakas, kailangan kong makaalis dito. Ngunit hindi ko magawa. Nakakulong ako.
Section 6, Ang Katotohanan. Sa bawat sulok ng ating mundo, may mga kwentong hindi pa nasasabi, mga lihim na hindi pa natutuklasan. Ang kwentong ito ay isa sa mga iyon. Ang mga kapitbahay ay tumawag sa pulis. Sila ay nag-aalala dahil sa kakaibang amoy na nagmumula sa apartment 6C. Ang amoy na iyon ay hindi nila maipaliwanag, ngunit ito ay nagdulot ng takot at kaba sa kanilang mga puso. Pinilit nilang buksan ang apartment 6C. Ang mga pulis ay nagmadali, umaasang makakakita sila ng sagot sa kanilang mga tanong. Ngunit ang kanilang natagpuan ay higit pa sa kanilang inaasahan. Ngunit ito ay walang laman. Wala si Alex. Ang buong apartment ay tila iniwan ng biglaan, walang bakas ng buhay. Ang mga pulis ay nagpatuloy sa kanilang investigasyon, sinusuri ang bawat sulok at butas ng lugar. Ang tanging bakas na naiwan ay ang kakaibang amoy. At ang diary. Ang diary na iyon ay naglalaman ng mga lihim, mga kwento ng nakaraan na tila nagbabalik upang magbigay ng babala. Napag-alaman ng pulis na ang apartment 6C ay may madilim na kasaysayan. Isang kasaysayan na puno ng misteryo at trahedya. Ang mga larawan at dokumento na kanilang natagpuan ay nagbigay ng liwanag sa mga pangyayari noong nakaraan. Isang babae ang pinatay doon maraming taon na ang nakalipas. Ang kanyang kwento ay nakalimutan na ng panahon, ngunit ang kanyang presensya ay tila nananatili sa lugar na iyon. Ang kanyang kasintahan ang pumatay sa kanya. Ang kanilang relasyon ay puno ng pag-ibig at galit, isang kombinasyon na nagdala ng trahedya. Ang mga detalye ng kanilang buhay ay nagbigay ng mas malinaw na larawan sa mga pulis, at hindi na siya natagpuan. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng takot at pag-aalala sa buong komunidad. Ang mga tao ay nagtanong, ngunit walang sagot na dumating. Ang amoy ay sinasabing amoy ng mga bulaklak na kanyang paborito. Ang mga bulaklak na iyon ay nagbigay ng kakaibang presensya sa lugar, isang paalala ng kanyang buhay at kamatayan. Ang mga bulaklak na kanyang natanggap mula sa kanyang mamamatay tao. Ang mga bulaklak na iyon ay simbolo ng kanilang relasyon, isang paalala ng kanilang masalimuot na nakaraan. Ang mga kapitbahay ay natakot. Ang kanilang mga bulong at takot ay nagbigay ng mas madilim na atmosfera sa lugar. Alam nilang mayroong hindi pangkaraniwang nangyayari. Alam nilang ang babae ay hindi pa rin matahimik. Ang kanyang presensya ay nararamdaman pa rin, isang multo na naglalakad sa mga pasilyo ng apartment 6C. Hinahanap niya ang kanyang mamamatay tao. Ang kanyang paghahanap ay walang katapusan, isang misyon na tila walang hanggan. At hindi siya titigil hanggang sa mahanap niya ito. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang katotohanan ay laging lumalabas, kahit gaano pa ito katagal. Ang kanyang paghahanap ay nagpapaalala sa atin na ang hustisya ay laging darating kahit sa pinakamadilim na sulok ng ating mundo.
Section 7. Ang paghahanap. Sinubukan ng pulis na hanapin si Alex. Ngunit siya ay parang bula na naglaho. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Ang ilan ay nagsasabi na siya ay naging isa pang biktima ng Apartment 6C, na kinuha siya ng babaeng nakaputi. Ang iba ay nagsasabi na siya ay tumakas, na natakot siya sa nangyari, ngunit walang nakaalam ng katotohanan. Ang Apartment 6C ay nanatiling bakante, walang gustong tumira doon. Ang mga kwento ay patuloy na kumalat, ang takot ay nanatili, at ang babaeng nakaputi ay naghihintay pa rin, naghihintay sa susunod na biktima. Section 8. Ang Pagtatapat. Sa kabanatang ito, ating susubaybayan ang isang kwento ng pagtatapat at pagsisisi. Isang kwento ng isang matandang lalaki na nagdala ng mabigat na sikreto sa loob ng maraming taon. Isang araw, isang lalaki ang pumunta sa presinto. Siya ay matanda na, may mga linya sa kanyang mukha na tila nagkukwento ng mga taon ng pagdurusa at pagsisisi. At mukhang may dinadalang mabigat na sikreto. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at takot. Tila ba ang kanyang puso ay puno ng mga alaala ng isang madilim na nakaraan. Sinabi niya na alam niya kung ano ang nangyari sa babaeng pinatay sa Apartment 6C. Siya ang kasintahan nito. Ang kanyang boses ay nanginginig habang inaalala ang mga pangyayari. At oo, pinatay niya ito. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang inamin niya ang kanyang kasalanan. Ang bigat ng kanyang konsensya ay tila ba nagpapabigat sa kanyang mga balikat. Ngunit sinabi niya na hindi niya ito sinasadya. Nagtalo sila. Ang kanilang mga sigawan ay umalingawngaw sa buong apartment, at sa isang iglap, nagbago ang lahat. At hindi niya napigilan ang sarili. Ang kanyang galit at takot ay naghalo, at sa isang iglap nagawa niya ang hindi niya inaasahan. Sinabi niya na itinago niya ang katawan sa apartment. Sa loob ng maraming taon, ang lihim na ito ay nagdulot ng matinding takot at pagsisisi sa kanyang puso. Sa likod ng isang pader, ang lugar na iyon ay naging kanyang lihim na pighati, isang alaala ng kanyang nagawang kasalanan, at hindi na siya bumalik. Hanggang ngayon. Sa wakas, nagpasya siyang harapin ang kanyang nakaraan at aminin ang kanyang kasalanan. Gusto na niyang aminin ang kanyang kasalanan. Ang kanyang puso ay puno ng pag-asa na sa wakas ay makakamtan niya ang kapayapaan. Gusto na niyang matahimik ang kaluluwa ng babaeng kanyang minahal. Ang kanyang pagtatapat ay isang hakbang patungo sa kanyang sariling kalayaan at kapayapaan. Section 9. Ang Huling Mensahe. Sa kabanatang ito, ating susubaybayan ang isang kakaibang pangyayari na naganap sa isang apartment sa lungsod.
Isang pangyayaring puno ng misteryo at kababalaghan. Dinala ng pulis ang lalaki sa apartment 6C. Ang lalaki ay tila balisa at kinakabahan habang siya'y pinapasok ng mga pulis sa loob ng gusali. Ang mga mata niya naglalaro sa paligid, tila ba may hinahanap o inaalala. Hinanap nila ang katawan ng babae, ngunit wala silang nakita. Ang bawat sulok ng apartment ay kanilang sinuyod, mula sa ilalim ng kama hanggang sa likod ng mga aparador. Wala sa likod ng pader. Ang mga pulis ay nagpatuloy sa kanilang paghahanap, sinusuri ang bawat pader, bawat butas, ngunit wala silang natagpuan. Wala sa ilalim ng sahig, wala kahit saan. Ang lalaki ay naguguluhan. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalinlangan at takot. Paano nga ba nawala ang katawan? Sinabi niya na doon niya itinago ang katawan. Sigurado siya, ngunit wala ito doon. Ang kanyang mga salita ay puno ng katiyakan, ngunit ang mga pulis ay nagsisimula ng magduda. Ang pulis ay nagsimulang magduda sa kanya. Ang kanilang mga tingin ay puno ng pag-aalinlangan, tila ba iniisip nila na nagsisinungaling lamang ang lalaki, iniisip nila na nagsisinungaling lang siya. Ngunit bakit nga ba siya magsisinungaling? Ano ang kanyang motibo? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabagabag sa mga pulis. Ngunit habang paalis na sila, may napansin ang isang pulis sa dingding. Isang maliit na marka, parang sulat. Ang marka ay tila ba isang lihim na mensahe na nagtatago sa plain sight. Nililinis niya ito ng mabuti. Dahan-dahan, lumilitaw ang mga letra, unti-unting nagiging malinaw ang mensahe. At doon, nakasulat ang isang mensahe. Isang mensahe na tila ba nagmumula sa kabilang buhay, isang mensahe na puno ng misteryo at takot, isang mensahe mula sa babaeng nakaputi. Salamat, ang nakasulat. Ang mga pulis ay nagulat at nagtataka, ano ang ibig sabihin ng mensaheng ito? Ngunit hindi pa ako tapos. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng kilabot sa mga pulis. Ano ang ibig sabihin ng babaeng nakaputi? Ano pa ang kanyang plano? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabagabag sa kanila habang sila'y nag-iisip kung ano ang susunod na hakbang.